Ayan mga kalugit, oh. Laki, oh. Ayan. Hi mga kalugit! Good morning, good afternoon. Kung saan ka man sa sulok sa mundo. Meron tayong customer na maga po ang kuko ni madam. Nagpalinis po daw siya sa parlor. Ito na po ang kuko niya mga kalugit na maga. Bago lang ni Dam na limpyuhan. Mga pila ka days.
Kuan pa lang, five days ka na.
Five days pa lang mga kalugit na maga. Normal lang nga ng mga kalugit. O usahay, hindi man kita perfect. Ako gani mga kalugit, mamagaan man gani nga hindi man kita perfect nga manicurista. Huwag kayo feeling perfect ha, hindi ka mo gwapa. So maglagay na tayo ng mga pinarali, mga alcohol, ay mga ano natin, mga magic sarap. Para perfect kayo mga kalugit, no. Ang magic sarap natin gikan pa ni sa ano, Netherlands. Ready ka na, madam? Relax. Mm. Ayan mga kalugit, oh. Laki, oh. Ayan, oh. Ah, dakuha, uy. Hmm.
Dako na siya. Oh.
Di ba isa lang katanggal, oh.
Wala na.
Ha?
Sige, wala ka.
Basta bagong tubo nga mabanog, sakit jud na siya. Hmm, dako kayo, oh. Tanawan yung mga kalugit. See? Hmm. No.
Sakit eh. Wala na.
Ayan. Wala na, no? Hmm. <coughs> So, ayan mga kalugit. Tanggal yun siya.
Iyan dam, wala na may gatusok.
Wala na.
Ipinditon ko. Oh, wala na jud. Perfect. Okay. Pasok ka na sa ano?
YouTube.
Sa <laughs> banga. So, lagyan na natin ng magic sarap mga kalugit kasi okay na siya. Mm, perfect.
Dali ara.
Ano na mga kalugit? Madali lang basta expert. Charis lang. Bash na punta ni dugo naman. Way mo'y labot. Ngano, wala mo'y dugo? Ayan. May gatusok pa.
Wala na.
Sure ka ha?
Mm.
Ang ganda pala ng buhok ni Madam.
So mga kalugit, okay na. Lagyan na natin ng magic sarap. Perfect. Okay na to. Pwede na siya i, ano. Thank you, madam. Three times a day, hindi ka maligo. <laughs> Reband. Sure ka, wala na may gatusok dito. Dito. Hindi na sakit. Kanina sakit siya, wakan, no? Ayan.
Wala na.
Ay, chus, chus, oh. Wala na, Jod. Okay.